Kinumpirma ni Senate Blue Ribbon Committee Chair Senator Ping Lacson na suspendido muna ang lahat ng pagdinig ng kanyang committee kaugnay sa anomalya ng flood control projects. Paliwanag ni Lacson, sa Miyerkules, October 8 sana ang susunod na hearing. Pero hindi pa raw handa. O, ito na yung rason, ito na ang paliwanag niya. Number one, bakit suspendido? Hindi pa daw handa ang hinihintay niyang affidavit ng mag-asawang Discaya. Pangalawa, wala pa daw resulta ang investigasyon sa isyu ng affidavit ng testigong Orly Guteza. Dahil dito, nagdesisyon si Lacson na ipagpaliban muna ang hearing para hindi rin sumabay sa pagdinig sa budget. Okay, at least nagpaliwanag. Depende na sa taong bayan kung paniwalaan yung rason. Ulitin ko ha, dalawa ang rason na sinabi. Una, hindi pa daw handa ang affidavit ng mag-asawang Discaya. Ang alam ko, nakadalawa na silang affidavit. So, when was the last hearing? Matagal na yun ah. More than a week. Mula nung nagsalita si Master Guteza, ano bang petsa noon? Di ba September pa noon? More than one week na. Eh, affidavit, nandyan man sila, may mga abogado sila. Bakit? Napakatagal naman yung affidavit niya. So, sorry to say na hindi ako kumbinsido itong unang rason na hindi pa daw handa. Pangalawa, yung investigasyon tungkol sa affidavit ng testigong si Orly Discaya. Sino ang nag-iimbestiga? Ang pagkakaintindi ko, ipinaubaya niya sa Manila Regional Trial Court. Eh, paano kung, alam mo naman, ang mga korte, ang dami nilang trabaho niyan. Patong-patong ang mga kaso na inaasikaso. Eh, paano kung ang investigasyon sa affidavit na yan, abutin ng buwan-buwan? So, ibig sabihin, abutin din ng buwan-buwan bago ituloy ang hearing. Kung yung paliwanag ni Senator Marcoleta, okay, I'd like to make it clear. Between the two, Marcoleta and Lacson, may mas tiwala ako dito kay Senator Marcoleta. Nung siya pa ang chairman, mahusay, klaro yung direksyon. Dito ngayon kay Senator Lacson, malabo pa sa Alkitran. <laughs> I'm sorry, ano ba yung Alkitran? Malabo. Kaya nga marami nang disgruntled na senators. Balita ng ABS-CBN ba o ANC na may limang senador na nasa majority bloc ang nagbabalak kumalas dahil nalalabuan na sila sa nangyayari sa flood control hearing. Kanina ko lang napanood. Malabo. So, Bakit hindi na lang? Ito nga, napakasimple yung paliwanag ni Senator Marcoleta. Kung chairman ka, pwede mo nang ipatawag yung isubpoena ang, sino ito? Abogada, yung notary public, dalhin lang yung journal niya. Para makita yung affidavit ni Master Guteza, nandun yung docket number, series number, license number, kung ano pa. Kung ang nakalagay sa affidavit ni Guteza, eh nandun din nakalagay sa journal, solved na. Ay bakit hindi ginawa? Bakit ipinaubaya pa doon sa ano? Sa Manila Regional Trial Court? Na ulitin ko, sa dami ng inaasikaso ng mga judges, it will take time bago nila, baka wala pang lalabas na ano yan eh. Tapos yung may inilabas ni Maharlika ng mga dokumento. Isang dokumento, April 28, 2025. Nagpirma doon ang Attorney Espera. Ikinompare sa pirma dito sa affidavit naman ni Master Sergeant Guteza. Parehas ang pirma. Ibig sabihin, authentic yung kay Guteza. Galing talaga sa notarial office. Parehas ang pirma. Yung affidavit ng abogada na denying na hindi sa kanya yun, na iba ang pirma. So, alin doon ang totoo? April 28 ito, na unang dokumento sa, it's a contract between, basta ito sa tourism industry. Parehas ang pirma. So, ano pang nangyayari dito? Ulitin ko. Nung una, sinasabi ko na bilib ako kay Senator Lacson. Ngayon, hindi naman totally nawala. Nag-decrease na. Kung noon, 100% ang tiwala ko sa kanya. Ngayon, less than 50% na dahil sa nangyayari ito. Kailan ba, no? Maraming nagtatanong, kailan ba kasi magpalit ng liderato sa Senado? Eh kahit bukas na, kung ako inyong tatanungin. Sana ang magiging Senate President na si Senator Cayetano. Sana totoo yung balibalita na may 5 senador nakakalas sa majority at sasama dito. Ay, hindi pala, hindi sasama, parang mag-independent. Yeah, independent ata sila eh. So, ibig sabihin, ano na mangyari kung independent sila? <laughs> So, napakagulo ang Senado ngayon. Nakakadismaya.